Napupuwing ako. Ito yung bahay namin, guys. Puro na yelo. Dating puro bundok, puro na yelo. Whew! Lamig! Lamig na sa Japan! Ah! Frankie, ba't hirap na hirap ka na, pare? Ano ba yarn? Yung apartment natin! Puro na yelo! Ah. Whew.
Pare, higa ako dyan. Picture mo ako ha.
Ayos, pare. Pare, pwede na ba mag-picture ulit dyan yung nagkakape? <laughs>
Pare, puno na yung lagayan ko, pare, oh.
Puta! Iho di puta!
Abaw. Papalipad ako ng isa. Kukuha lang ako ng tapos iiyakan ako ng asphalt yung ano.
Ako din, pre, ako rin.